Oh.
May father.
Salamat sa bagoong. Salamat.
Ano pa?
Salamat sa tilapia. Salamat sa mantika. Salamat sa bigas. Salamat sa kanin. Salamat sa adobo.
Lord. Thank you. Sa itlog.
Thank you sa itlog.
So ayan po, nakapagdasal na po ang batang si Janos. Salamat na po sa tilapia. Wala po ako nakikita tilapia. Wala sa adobo, wala din po sa...
Adobo, wala adobo.
Kahit saan po tayo sulok pumunta dito sa lamesa, wala.
At syempre, pagdasalin mo rin naman ito. O, ikaw naman.
At syempre ang aking anak, ang laki apo. Oh, pakakapa na.
Dali na! In the name,
Oh.
The name
Ah, dali, mahal dito
Father,
of Father,
ka dyan, oh. Nagpe-pray. Ay?
of the Son, of the Holy Spirit.
the Son, the
Mababa.
Amen.
Spirit, Amen.
Dear Lord,
Dear Lord, I love you with all my heart. Bless my day and my night, guide us every day. Amen.
Amen.
Okay, kain na na tayo.
Kaya nga po,
So good morning, magandang tanghali sa lahat. So nandito po kami sa San Teodoro.
Janos! Sigawan nyo nga dito, paano kayo?
Ayan, umuulan na po. Diyos ko, tag-ulan na po talaga.
Janos! Uwi muna dito!
So ayan, nakikita po ninyo talagang uh, medyo, ano ito?
Dali! Punta ka muna dito! Mamaya tayo liligo.
Kain na po kayo, tita.
Panatag po ang dagat.
Mamaya.
At naghihintay po kami ng mga mangingisda dito at para kami ay makahingi man lamang ng isda. So kasama na si Alan Ole, si Sky,
Maliligo nga tayo.
Mamaya, mamaya.
si Precious, si, si Ate, si Janus.
Kakain ka muna. Kain muna.
Yan, kain na po.
si Januse,
So ang ulam po namin ay fried chicken.
can with
Fried chicken from uh, Diwata.
Fried check. Fried check.
eh, Encanto.
Fried chicken. Ah, fried chicken in Canto Fares.
Overload.
Ah, ayan po ang egg. Galing po sa farm.
Mahugas ka kamay, mahal ko.
Eh.
Ayan, kain po tayo.
Sige pa, sige pa. Sige, dali.
Ay, sarap-sarap.
Kuskusin mo, kuskusin mo.
Kainan na.
Bakit naman hindi sumama si Ninyo?
Ay, nasa pinamalayan.
Kasama, kalakulapot.
Mm.
O, ma'am.
Oo, go, go. Ay, ito ba?
Ba't di mo nilagay tita ng itlog to, no?
Alam, hindi ko kayo.
Ayaw ni Maring Uto.
Oo, may itlog na kasi.
Daddy ah.
Oo, mama, ma'am. At ako, sige, hati tayo din, hindi ako kakain sa kabila.
Kaya kayo.
Papat.
Dahil nakain ka niya ng pusit.
Pusit, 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 pusit.
Ewan ko ba ngayon yung mga batang ito, pag ganyan konting ulan lang, lagnat na. Bakit kami nung bata kami, tita, pinapabayaan lang kami sa alulod pa?
Correct. Oo.
Kaya nga, ang lakas ano.
Tapos takbuhan kami ng takbuhan. Pag may baha, tuwan-tuwa pa, naiinom pa namin yung tubig baha, ay masaya pa kami.
Oo, tanda. Oo. Ako, naliligo ako ng basa Malabon.
Daddy ah.
Oh, na. Kain po.
Ano, ba't ngayon yung mga bata ay konting ano lang?
Kaunting ulan, wala.
Mm-mm.
Lagnat.
Ano ba ngayon? Paano ba ngayon?
Daddy gusto
Iba ngayon.
Sa alulod kami naliligo.
ah.
Ako na magsusubo sa'yo, Sky.
Ito yun.
As!
Yan.
Hindi ka nga naka-experience sa Malabon ng mineral water. Eh, bata ka, iniinom mo.
Inumin, inumin ni Janus yun yun.
So nag-uusap-usap po kami na nakaranasan namin nung bata kami. So yung bata nga kami ay...
Ngayon eh, pag di mo painom ng mineral, sakit na ng tiyan.
Oh.
Ano?
O yung ngayon hindi. Kahit sa ulan na, kain ng kain, inom ng inom.
Alam mo ba nung tayo, ano, pag nilalagnat naman tayo, saka lang tayo nakakainom ng soft drink.
Royal.
Pagka
Nang Royal, ano?
Mm.
tumitirik na ang mata.
<laughs>
Eh ngayon naman, pag na-boring, na-boring ako, tara mag-milk tea. <laughs> Na-boring lang.
Paulan.
Pinag-uusapan po namin lahat yung karanasan namin ng bata. Kung ano ba yung mga pagkain.
Anong sinabi nung ano? Anong ang sinasabi nung ano?
Yan na. Yan na.
Bawal maligo sa baha at may leptospirosis. Inom nga namin ang tubig sa baha.
Mm.
Leptospirosis pa.
Yung uh, ah.
Ako nung bata ako, takot na takot si Abel sa si Joy. Nahulog ako sa imbornal.
<laughs>
Tunay, ang tagal ko mga ilang minutes na ako bago makuha.
Ala.
Oo nga, hindi nga nila sinabi kay father.
<laughs> Kala ka na lang nalaman.
<laughs> Naglalakad daw, hindi ko matanda eh.
Ang karanasan po niya.
Baka maliit ako, baka ganito kalaki yung Janus.
Karanasan po ni Precious.
Naglalakad daw eh, ako, naglalakad daw kami eh.
Yung bata daw po sinahulog sa Poso Negro.
Lumusot ako doon sa imbornal, ano gaganon sa ano?
Buti nakita ka pa.
Sa ano tawag doon, tita?
Imbornal.
Yung gano'n, yung...
Manhole.
Manho.
Tunnel, awan hall.
Oo, ano tawag sa gano'n?
Imbornal.
Oo.
Manhole man din.
Oo, yun. Lumusot ako.
Ay, ay ako, di bata ako, mga pitong taon o walong taon, usong-uso ang C Q noon sa gabi. C Q, taguan, ganyan.
Oo.
Mm.
Pangkatan. Ay ako very ano ako eh, competitive.
Mm.
Punta ako sa kabilang sitio, doon ako umikot, pagkakalayo-layo, nahulog ako sa balon.
Ah.
Ay, nahulog ako dito.
Paano ka nakuha?
Sigaw ako ng sigaw. <laughs> Tapos basang-basa ako, sabi ng nanay, ay, ewan ko ba, ganun pagbata ka, bawal manu- maligo ng gabi.
Mm.
Mm.
Ay, syempre, ako ay takot sa nanay ko.
Oo nga.
Naligo ako ng gabi. Oh, ba't kayo naglaligo? Di ako napagaruti. Tapos,
Ayan, tapos na po kami kumain at ngayon,
Nalagay ko din sa ano, sa kanin ha, pati rin chicken. Para hindi langawin.
at ngayon po ay kasalukuyan naliligo na
Maghuhugas muna ako ng mga pingganin.
Hindi pa tayo cellphone, iwanan mo.
po sina Allen. Ayun.
Hindi mawawala yan dyan.
Yes, yes. Ayun po sina Allen. Masarap po maligo ngayong umuulan kasi ang alam ko talaga ay mainit po. <laughs> Ah, ayan po si Precious. Aba! Mainit po talaga ang tubig. Sigurado ko po pag ganito pong naulan. Ayan. Gustuhin ko man pumaligo ay wala po kong dalang mga damit. Pupunta po sila, <laughs> pupunta po sila sa floating cottage. Ayan. Ayan po. So hindi po liligo ang Inay Banak.
Ayun po ang floating cottage. Ayun po. Sina Precious, Allen. Yes. Marami pong naliligo ngayon. Talagang tuwan-tuwa po ang mga tao kasi sa tagal na po ng panahon na hindi po umuulan ay talaga namang nabiyayaan po talaga. Kaya sabik na sabik po ang mga tao na maligo. Ayan. Kung ako nga lang po ay may dalang uh, damit, ay talagang liligo po ang Inay Banak. So hindi ko po ma-enjoy. Sila lang po. Balik po ako sa cottage. At hindi po sila napayag na hindi po ako liligo. Kaya po ako ay magti, uh, may dala po si Precious na damit. So, papahiramin daw po ako niya pagkatapos. So, gagawin ko po, babasahin ko na po panty ko at damit. Diyos ko. Yan po, maghuhugas muna po ng pinggan. Yan. Okay. So, let's go! At syempre, dadala muna tayo ng payong kasi po, mababasa po ang cellphone ng Inay Banak. Ayan. Pinalalapit ko po at mababasa nga po ang ano, cellphone ko. Yan. <laughs> Baka malaglag na naman ito si Precious na naman. So yan, sina Janos po at sina Sky. Ay, ang saya-saya nila. Oh, Sky, ikaw. Yes.
O, tama na.
May kayak. Si, si Allen po ay magkakayak. Anong taray. So, yan sa mga kasisi dyan. May magkakayak po si Allen.
May life jacket natin, yung mga bata.
Ha.
Malapit lang naman.
Ayan. Markela ka ba, Allen? Ay, taray.
Kaya nga, di ka natin dalawang bata, dapat may life jacket.
Saya, magkakayak po mga bata. Ako, sabi ng bata.
Bumili ba din tayo ng pang-kid?
Saya, Sir Precious. Ikaw, kapit lang kayo, kapit ha.
Eh.
Kapit lang.
Kay, doka, doka. Bakit na ganyan di ano, Sky? Dapat ako marami Sky.
Pwede ba? Hindi. Aring nga ang puwit, oh.
Paano nakaganto kami?
Yan. O, dito kayo. Unahan. Kung wala ko na sa pasagwan, ha?
Aha.
O, life jacket.
Walang jacket kami.
Bongga. Ah, saya-saya. Ay!
Walang joke. Bigyan mama kay mama daddy niya.
So, kuha po ng life jacket si...
Balak. Sabi kay mama daddy niya.
Baka kami mahulog!
Ah.
Mahulog kami!
Eh, saan ba kayo nag-show?
Ah.
Hindi maligo.
Antay na tayo!
Nako po ng life jacket at saka isa po sagwan si Allen. Ayan, nakakuha na po ng isang sagwan si Allen. At syempre, mga bata, yan kinakailangan nila ang life jacket. Layo na po yung tatlo. Ha! Taray! Magaling si Janos mag-drive. Magaling magsagwan. Antaray. Ah. Uh, ah.
R T, C R T.
O, wag kayong ano dito, buhay pa, oh. Baka kayo maano. So, meron po si Archie na yan po. Sabi ko sa kanila, ingat-ingat po at baka kayo matusok.
Oh, mag-life jacket kayo.
Kita ko dyan, eh!
Hoy, ano yun mo ito malayo? Si Archie baka...
Hayaan mo lang siya dyan.
O, ba, baka makaligtaan nga at maanong bata.
Oh.
Iano mo sa malayo, be. Wag dyan, wag dyan. Natalo ng mga bata.
Wait lang, ah.
Diyos ko, nakakatakot. Makatusok sa bata yan, talagang lagnat.
Wait lang, ha.
Ayan, oh. Yun. Ang galing naman ni Allen. Yan, sorry po. Yun. <laughs> Very good.
Sorry.
So, yan.
Okay.
Nakakatuwa naman sila. Sana all.
Huwag tayo magmama. Ay, mag-video ka na lang.
Ah.
Dito ka, Allen. Sa dulo ka.
Ingat kayo, ha.
My driver, ha.
Punta kayo sa Pulo.
See you in Caloocan.
Ha! See you in Manila.
See you in Marikina.
See you in Manila. O yan, oh. Bye-bye. See you in Japan. Ayan, Diyos ko, nakakatuwa naman talaga. Diyos ko, sarap. Imagine niyo talaga naman. Ngayon lang po ka nakapunta sa dagat na naulan. Ayan, ayan na sila. Ayan na po sila. Ayan na. Ha! Ang saya-saya. Oh, malayo na po sila. <laughs> So, ayan! <laughs> Ala, sa, natumba po sila. So, natumba po, Diyos ko. Ayun. <laughs> Natumba sila. Ha, buti nasa mababaw pa. Wala. Natumba pala sila. Ayan, dali. Oh, dali.
Ay, <laughs> katuwa. Isang bata pa po naliligo. Na, hindi ko na po nang kuhanan picture. At sila po ay kanina naglambat. Ayun. Medyo kokonti na po ang huli nila.
Video na na. Huwag kang bumalik sa dyan.
Maliligo. At uh, pupuntahan po namin ang lambat. So kung tawagin ito, alin ano ito? Puk Pukot ba yan? Oo. So makikihila po kami mga kasisi. <laughs> Bago, bago po kami pumunta dito ay nakakatuwa talaga. Meron po ako nakita.
Ang mga nang...
Igat! Tapos takbuhan kami ni Allen, di ba Allen?
Yes!
So siguro po yun ay ano, ay nahuli ng lambat din kanina ay pinakawalan kaya nagagala-gala. Ay, Diyos ko. Yeah, hihila-hila po sila. So makaka-experience na naman po.
Wala sa mga
Makaka-experience na naman po kami. Makakita po ng mga... Kuya, anong tawag dyan? Pokot? Ha? Anong tawag dyan? Ha, pukot? So, yan, pukot. So, yan, naghihila po sila. So, ayan, malapit na po. Talagang makakakita naman po ako ng mga huli. So, malalaman po natin kung anong uri mga isda ang makikita, ang mahuli nila. Doggy, doggy! Talagang nakikiano din siya. Imin po natin ang matanda na po sa pangingisda na pamumukod. Ah, uh, Castle, so ano po masasabi nyo sa pamumukod nyo ngayon?
Tabi, tabi!
Napakasuplado po ni ano.
Ayaw magpa-interview. No camera, please.
Oh, buwa.
Kita mo? Ayaw magpa-interview.
Ayan. Ayaw pa interview is na Vera.
Dito ka, oh, interview.
Taray naman ni Monchang.
Excuse me.
Rachel Ann Maras.
<laughs> Ay, Diyos ko, ayan na, nandyan na.
Monchang.
Crab! Oh, dalawang crab, oh.
Yun.
Wow, ayun, nahuli niya crab.
So, nakahuli na siya ng crablets. Ayun, pinutol na po ang ano. Kawawa naman, eh, pinutol na eh.
Ayan ang
Ayan!
Paborito ni Jan.
Nakuha ni baby boy ang alimasag. Ang unang huli namin. Ayan. Oo, alimasag. Yes.
Dito kayo, dito, dito, dito. Yeah, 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 yeah.
Ayan.
Sika hindi na.
Ay, nako.
Ano number na?
Nakikihila po yung dalawa para makahingi po ng isda.
Site.
Ha? Ano naman ginagawa nyo dyan?
Nakiki, ano, nakikisama.
Ayan. Diyos ko, alam ko na susunod na yan.
Na, inay pakuha ng ano, so ayun.
Pakita mo yan mo.
Kaya, ito po ay kung tawagin sa amin ay tabo-tabo ba yan?
Tabo.
Siya po official vlogger ng
Yes. Nahuli nila, napakadami. Diyos ko, may malaking panos. Diyos ko, grabe. Ayan. Diyos ko.
Jala. Lesi yo tuwing.
Ayan.
Doon kayo, doon kayo.
Diyos ko. Ayan. Napakasariwa po.
Dini.
Ay, nakakatuwa.
Oh.
Ang ganda.
Bakit? Ano yan?
Yan. So, ayan po.
Ano pa?
Madami yan na yan, oh, maliliit. May apat na banyera nga.
Ay, puki!
Lupo yan, lupo. Nakakatakot. Yan, pinapatay na po nila.
Huwag mong pakadrugin.
Ah, janitor fish?
Lupo. Tama na.
Limot, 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 limot.
Ayan. So, ayan, napakadami. Tuwan-tuwa po silang lahat dahil madami pong kahit pa paano na nahuli nila ngayon.
Asa po yung pusit? Daray. Ano ba? Wala na. Dito tayo pa dito, Janas, kunin mo. Asan to ko?
<laughs> Kasi yung kamukha ko.
Ayun o, may isda ka na.
Ay, ito, buhay pa, oh.
Ano isda ito?
Tuko.
Tuko, yan, yan ang tuko.
Ito ba? Hindi nakakain ba to?
Ayan.
Hindi. Nakakatuwa yan, oh.
Ah.
So, ay! Diyos ko po, ayan na. Okay na.
Buhay, wag mo kainin.
Kuhanin mo. Ayan. I love it. Ayan, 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 ayan.
Dami yan eh.
O, lalagay ko na doon.
Yung pala may nahuhuli lang ang mga...
Ayan po, tuwan-tuwa po kami at ang dami po namin nakuha kahit pa paano po. <laughs> Ayun, si Allen po, kukuha po ng... Ayan, ang mga huli po nila. Napakasariwa, Diyos ko po. Bonggang-bongga. So, magkano po niyo pagbibili ang kilo niyan?
Bro, ito na, ito na.
Ayun, ano nga yun? Butbutan?
Yun! Ano po yan?
Butbutan, ayun.
Pusit?
Huwag yatapon yung butbutan ko dyan.
Patay na nga po. Patay na ako. Buhay pa to. Patay na.
Patay na yan.
Hindi, patay na.
Ate Mano, bisli ikaw na? Bay, kadaming ng tao.
Sarap nito.
Oh.
Ito masarap.
Ay, kala ko bibili kayo.
Kasi maano.
Bukas yung tilos na yan.
Bili po kami ng dalawang kilong isda, lagidlid po at mm, pusit. So wala pong kiluhan. Pupunta po kami doon sa kanilang uh,
Ito pabibili kami ng gano'n dalawa.
sa kanila pong tambayan. So yan, bumili po si Precious ng
Naka Marlboro ate. Paano lang?
Wala pong siguro rin Marlboro.
Ano ba yan?
Ano lang?
ano to, pusit.
Camel.
Ah, ilang ano?
So yan po, panis, panos.
Uy, ako na ang bibili nun.
Isang camel lang.
Parang parang.
Oo.
Yan po.
Ano ba yan, Tre?
Kahit camel lang tayo.
Ayan.
Wala pa, hindi pa naitiman.
Wala yun, nasa kayan diyan kalahati.
Siyam mo, siyam.
Ah,
Pepe, siyam.
sariwa po, mga isda.
Tre, sigarilyo naman na.
Kami, <laughs> nakabili na kami marami isda. Halagang one five po lahat.
Lumahan.
So, ayan po ang nabili ni Precious lahat. Dadalhin po nila yan sa kanila.
Yung malalaki doon sa bahay.
Ayan o, ang laki oh.
Yan.
Sina?
At ito ang nabili niyang pusit. Diyos ko, lalaki.
Laki.
Ako yun, isda
Tingnan mo.
Ayan po.
ko.
Oh, sariwa-sariwa.
Himol.
Ayan. Diyos ko dahil. Ang sarap nito.
O, dali. Hingi ka dun. Maliligo na tayo muna.
Oh, sarap.
Sige nga. <clears throat>
Sariwa-sariwa.
Mm, yamo, yami.
Pero sa totoo lang, murang-mura na yan. Lahat na yan.
Alin? O, ito yung lulutuin sa sapol.
one four na yan. Yan.
Meron ba tayo natin sa sapol?
Uubusin ko to bago ilalagay ko dili.
Uh,
Mm. Sinara mo ang mga...
so yan, uwi na po kami.
Sinara mo yung pinto?
Pwede tayo dumaan doon? Ay, saan nga?
Oo.
Hindi.
Mm-mm.
Ba, ikot ka muna doon sa loob.
Ano doon?
Mm.
Pwede pa amoy nga.
Maniobra.
Uuwi na po kami. Talagang dumidilim na po.
Bango.
At magbabalik po kami sa susunod na linggo.
Iluto mo ina yung pusit, ha?
Ayan, magbabalik. Oo naman, sige.
Yeah. Ay, ari pala.
Dini.
Luluto daw.
Para ikot ka lang. Papaikot. Ay, malalim, mataas doon.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At kami po ay uuwi na, nakaligo na at fresh na fresh na uli si Inay Banak.
Hindi naman ang tricycle nito. Pa-style din.
So hanggang dito na lang po ang aking pagbabalik. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye!